Isa ang aquaculture o ang pag-aalaga at pagpaparami ng mga isda at iba pang lamang dagat sa kontroladong kapaligiran sa pinakamahalagang sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Malaki ang ambag nito sa seguridad, sa pagkain at sa kabuhayan ng milyon-milyong nating kababayan. Kabilang narito ang shrimp farming, kung saan kinikilala rin ang ating bansa bilang isa sa mga pangunahing producer sa rehiyon. Ngunit kaakibat nito ang hamon ng pagpapanatili ng tamang kalidad ng tubig at kalusugan ng mga hipon. Kaya ang Department of Science and Technology Metals Industry Research and Development Center ay bumuo ng isang teknolohiyang makakapagpabago sa paraan ng pangangalaga, pagpaparami at pagpapaunlad sa industriya ng hipon. Samahan at alamin natin sa ating ka-D O S T Barkada na si Diego kung ano ang teknolohiyang iyan at kung paano ito nakatutulong sa ating mga shrimp farmer.
What is up mga ka-D O S T Barkada? This is Diego with a J at ngayon nandito tayo sa isang shrimp farm sa Calapan, Oriental, Mindoro upang alamin ang makabagong teknolohiya na nakakapag-monitor daw ng water quality ng mga shrimp ponds. Ano ito? Tara, samahan niyo ako. Halabos na hipon, buttered shrimp, o tempura with matching toyo at kalamansi. O baka naman sinigang na hipon ang trip mo ngayong tag-ulan. Hinding-hindi nawawala ang recipes na yan sa pagkainan at espesyal na handaan nating mga Pilipino. Pero teka mga ka-D O S T Barkada, bago pa man makarating sa ating mga hapagkainan ang masasarap na putaheng yan, dumadaan muna sa mahabang proseso ng pagpapalaki ang mga hipon sa mga palaisdaan. Sa kabila nito, iba't ibang mga hamon ang kinahaharap ng ating mga shrimp farmers. Isa na rito ang biglaang pagbabago ng panahon na nakakaapekto sa temperatura at kalidad ng tubig. May mga pagkakataon na nagkakasakit o namamatay ang mga hipon dahil sa hindi kontroladong antas ng P H or dissolved oxygen.
At dahil kadalasan ay mano-mano pa rin ang pagsusukat at pagmomonitor sa palaisdaan, tumataas ang labor cost, pagod, at minsan ay nalulugi pa ang mga shrimp farmers.
Ah, so ito sir, itong mga swahe, swahe kasi ito sir, no?
Shorter. Swahe, oo.
Ay th- three months ang turnaround time.
Turnaround time.
Ah, so you can harvest mga three, three times a year.
Oo.
Two, three times a year.
Three times a year.
Three times a year.
So if you have one pond, ah, three times a year, one pond.
Mhm.
If you have two ponds at in-schedule mo yan, you could, you could harvest, ano, di ba? Twice, six.
Twice. Mhm.
And if you have three ponds, you could harvest nine.
Mhm.
Pag nag-introduce ka pa ng nursery, where you, it's a pond where you take care of the fry for one month, similya, for one month do sa nursery, bago mo ilagay sa grow out, two months na lang ang grow out mo.
Mhm. Mga similya, sir. Oo, oo. Mhm.
Kasi one month.
Ah, so nasa-shorten pa yung time.
Yeah, monthly makaka-harvest.
Ah.
Yun ang target ko.
Oo.
Kaya yan, tatlo.
Mhm.
Ah, tapos maglalagay ng nursery.
Mhm.
Critical yung ano, i-pond sa operation.
Mhm.
Kasi critical yung quality ng water.
Yes, sir.
Para sa akin nga, matter of life and death sa hipon yung quality ng water eh.
Mhm.
Dahil sa problemang ito sa shrimp farming, isang water quality control and monitoring system ang binuo gamit ang Research and Development o R and D sa pakikipag-ugnayan ng Aquatierra sa Provincial Science and Technology Office ng Oriental Mindoro.
Yung I P A N po ay nagsimula sa collaboration within, between uh, M I R D C, Aquatierra Agri-Industrial Farms, and yung D O S T uh, Oriental Mindoro or D O S T Mimaropa. So nagbigay sila, nirecommend ni D O S T Mimaropa sa M I R D C si Aquatierra na possible maging R and D partner para isolve yung problem nila sa uh, shrimp farm, lalo na yung monitoring and control ng water quality parameters sa farm nila. Nagsimula kami doon sa benchmarking ng mga uh, traditional way kung paano nag, nag-ooperate yung shrimp farm ni Aquatierra. Then, nag-proceed kami doon sa design and development ng system para ma-address kung ano man yung naging problem nila doon sa water quality control and monitoring system nila.
Susunod, alamin naman natin kung paano nga ba nakatutulong ang makabagong teknolohiyang ito sa industriya ng hipon. Sa pag-aalaga ng hipon, mahalagang masubaybayan ng mga maghihipon ang kalidad ng tubig sa kanilang palaisdaan. Dito kasi nakasalalay ang kalusugan, paglaki at dami ng ani ng kanilang mga alagang hipon.
Ah, very, very critical sa farming, sa shrimp farming, ang water quality. So, Itong water quality na ito, maraming parameters 'yan, ano?
Mhm.
Kasi dapat mong i-maintain 'yan para sa optimal growth ng, ah, swahe o ng hipon.
Mhm.
Pag meron diyang sumablay na isa, dalawang parameters, apektado na yung, ah, paglaki ng hipon.
Mhm.
Pag nagkulang siya sa dissolved oxygen, lulutang na 'yan, mamamatay siya.
Mamamatay.
So, kailangan niya ng, ah, ng, ah, proseso para ma-replenish mo yung, ah, dissolved oxygen doon sa tubig.
Mhm.
Ngayon ganito, maraming problema, mano-mano, susukatin, tapos, ah, kung masukat, ma- ma-analyze nila, so kailangan pala magpaandar tayo ng ganitong equipment, kailangan may ganito.
Mhm. Hmm.
So, oo, oo, reactive siya, oo.
So parang nagiging reactive, sir, yung paggawa ng solusyon. Mhm.
Unlike nung nabuo itong, ah, konsepto ng iPond, ah, parang, ah, tutulungan ngayon itong ating mga fish pond owners na mas mabilis, mas madaling ma- ma-determine yung water quality parameters para sa, ah, mas magandang, ah, paglaki o pag-aalaga ng hipon.
Mm. Ng mga hipon. So basically, sir, yung iPond, eh, tumutulong siya sa pag, ah, control ng mga, hindi naman pag-control, pero pag, ah, assess ng parameters.
Oo, na mm. Mm, mm. Hindi, oo, oo. Yes, oo, oo.
Easier.
E- easier, oo.
Ah, ano ba, sir, yung mga parameters na usually dapat, dapat na tinitingnan?
Oo. Usually yan yung water, oo, water temperature, tapos P H, tapos yung, ah, dissolved oxygen.
Or minomonitor? Temperature. Mhm.
Ah, meron din yang, ah, ano ba ito, yung nitrates, salinity, salinity, oo, salinity, mahalaga yung salinity.
Mhm. Salinity. Mhm. Mhm.
Noon, mano-manong minomonitor at sinusukat ng mga maghihipon ang kalidad ng tubig sa kanilang palaisdaan.
Nung wala pa pong iPond, kami po ay manual. Manual po kami na nagre-reading ng salinity, temperature, at saka po kinukuha namin yung transparency ng tubig. Meron po kaming bote siya na ano, ikukuha po kaming tubig, tapos meron po kaming mga test kit.
Dahil dito, binuo ng D O S T M I R D C ang iPond, isang automated water quality control and monitoring system na dinisenyo para sa industriya ng paghihipon.
Yung focus ng technology is yung sa monitoring system ng, ng mga water quality parameters. So dito nagawa namin i-monitor yung dissolved oxygen, temperature, salinity, and P H. So kagaya ng ibang mga systems, pwede rin lagyan ng ibang mga sensors depende sa requirement ng farm. And yun nga, since may technology na tayo na pwedeng ma-monitor real time and naka-remote, nandun sa malayong lugar yung, yung, yung mga sensors na to, yun, pwede nang gamitin kung saang application na, na hinahanap or kailangan nung, nung, nung farm. Yung, yung main, naging main function talaga nung, nung system is na-improve yung management nung, uh, water quality sa farm or sa shrimp farm. So dati yung sa traditional is may mga farm technicians na kailangan talagang puntahan yung, yung pond, mag-check ng water quality parameters, ilalag nila yon, and yun nga, may, may analysis. Pero dito po sa iPond is automatic, magdi-display na kung ano yung na-read ng sensor, and may mga alarms na rin yon na pag nag-deviate dun sa uh, tamang water quality parameters is manonotify yung farmer or yung operator para yun nga, magkaroon sila ng actions na i-mitigate or yun nga, ma- mapaayos yung water quality dun sa farm na yon.
Sa tulong ng teknolohiyang gaya ng iPond, mas napadali na ngayon ang paghahanap buhay ng ating mga maghihipon mula sa dating mano-manong pagsusukat at pagmamonitor sa kalidad ng tubig araw-araw, ngayon ay real-time na nilang nakikita ang kondisyon ng kanilang palaisdaan na siyang nagiging daan upang maparami pa ang produksyon ng kanilang mga hipon. Mas nababawasan din ang pagod, gastos at pagkasayang at mas nagiging epektibo at produktibo ang buong operasyon ng shrimp farming. Susunod, masinsinan nating aalamin kung paano nga ba gumagana ang iPond. Dito lang yan sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.
Ang makabagong teknolohiyang ito na iPond ay binuo para mas mapadali at mas mapabilis ang trabaho ng ating mga maghihipon. Hindi na kailangang mano-manong sukatin pa ang iba't ibang water parameter sa palaisdaan dahil real-time na itong nakikita sa kanilang mga device.
According to them, yung traditional na way, so parang may yung mga technicians is pupunta sila dito three to four times a day para magsukat ng iba-ibang water quali- quality parameters sa iba-ibang points ng, ng pond.
Mhm. Mhm.
Then isusulat nila yun sa notebook. Tapos may consultant sila, titingnan pa yung kung ano yung mga trends.
Yes, sir.
So parang medyo mabagal, tapos yun nga, may human error o manual.
Mhm. Manual pati, oo.
And yun nga, kung mainit or maulan, mahirapan din mag, magsukat.
Mm.
Whereas itong iPond, kumbaga, yung, yung sensors natin, nandyan lang sa gitna. Tapos kung nakaset siya every thirty minutes, mag-feed siya dun sa, sa system.
Mhm. Ah, so every thirty minutes pala, sir, meron siyang binibigay na data.
Makikita na po yun. Mm, nung, nung apat na.
Ah, saan, sino, sir, nagbabasa ng data na yun?
So, pwede siyang makita sa, sa web app.
Mm-hmm.
So, kung may access yung farm owners, yung technicians, makikita siya doon.
Yes, sir.
Then, meron din kaming uh, control system na sinesend din yung data from mga sensors para i-control din yung mga aeration systems. Parang dinesign natin na within twenty-four hours, kaya niyang mag-monitor ng dissolved oxygen at iba pang mga water quality parameters like temperature, salinity, at P H na parang
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun lang ba, sir, yung usual na mini-measure sa isang aquaculture? Kunyari, itong sa setting na ganito, P H, temperature, oxygen, salinity.
salinity and dissolved oxygen.
Yun lang, sir, yung usually mini-measure.
Yun yung usual, opo. Pero yung nagme-measure din sila ng ammonia.
Mm-hmm. Mm.
Pero kumbaga hindi sila araw-araw or paulit-ulit na.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ano. Kumbaga may mga, opo.
So, may, mas longer yung time period ng pag-measure.
Kasi hindi naman biglaan nag, nag-change yung, yung ganong water quality.
Ah. Yes, sir. Ah, so kaya yung apat, sir, ang usual dahil yun ang mostly uh, abrupt yung changes.
Uh, para, possible within a day, pwedeng magbago yung levels.
Ah. Magbago.
Tapos doon din sa web apps, may mga alarms din doon na makikita rin ni, ano, ni operator, ni pond owner na okay, ganito pala yung nangyayari ngayon sa ano.
Oh, okay. Mm-hmm. Yes, sir. Mm. So, pwede niya palang i-check kahit mobile siya.
Hmm, yun nga, sabi na, kahit nakahiga lang.
Ah, pwede. Okay.
Lalo na pag gabi, nababanggit nga ni Engineer Ray na critical, ay yes.
Yes, sir. Lalo na kung masama yung panahon. Isa yung sa mga pin I think pinaka pinaka-importanteng times na mag-measure pag masama ang panahon, masyado mainit, malakas yung ulan.
Siyempre, kinakabahan niya yung <laughs> ano. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Dahil sa teknolohiyang gaya ng iPond, hindi na lang nito napapadali ang trabaho ng mga shrimp farmer sa pagmomonitor ng kalidad ng tubig, kung hindi, nagagamit na rin nila ang mga datos bilang gabay para masuri ang kondisyon ng palaisdaan para sa mas maayos na pamamahala nito.
Pag na-stress ang hipon, any organism tayo, pag na-stress, bumababa ang ating immune system to fight off ano, disease.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya dapat talagang healthy ka.
Mm-hmm. Healthy.
Yung, yung sinasabi ng mga exercise buff na yung meron kang aura, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Na talagang nag-exude ka ng energy. Dapat ganun sila.
Mm-hmm. Ganon din sila.
Pag wala, susceptible sila to disease.
Mm.
Ang disease is, uh, operating twenty-four <laughs> hours seven.
Mm-hmm.
Nakokontra lang ng immune system.
Mm-hmm.
So it's really a matter of life and death. The moment na bumagsak ang immune system, you're susceptible ka na.
Mm-hmm. Yun na. Susceptible ka na to disease and to death. So basically, sir, yung iPond pala, it, it doesn't only solve yung human error, kasi it takes away the human error, but it also gives you informed data to do informed decisions.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah.
It's, kumbaga, it's knowledge-based, it's science-based na farming.
Mm-hmm. Yes, sir.
Alisin mo ang iPond, balik ka dun sa magme-measure ka, you rely on averages, di ba?
Tama, sir. Mm-hmm.
iPond is the start of talagang managing yung parang factory na alam mo kung ano nangyayari sa factory floor.
Mm. Tama. At saka sir, yung reproducibility, yun nga, I think that's a, that's the term, eh, yung reproducibility ng ani over time.
At saka ma- Oo.
Kasi alam na natin na ah, pag ganitong panahon pala ng, ng taon, ay mababa.
Oo.
So we have to do this. Ganitong ano ng panahon, mainit, maano ng uh, malakas ang ulan, yan.
Iyon, halimbawa, yun nga, you're correct. Oo.
Ang water monitoring system na ito na iPond para sa shrimp farming ay resulta ng masinsinang kolaborasyon ng D O S T at ng mga industriya na nangangailangan ng praktikal at teknikal na tulong para mas mapaunlad pa ang kanilang operasyon.
Sa ngalan po ng Department of Science and Technology, uh, D O S T Mimaropa, P S T O Oriental Mindoro, tayo po ay uh, patuloy na nananawagan sa ating mga kababayan na kung kayo po ay may mga problemang teknikal sa inyong uh, mga projects, uh, technology-based projects, ang D O S T po ay uh, nakahandang tumulong sa inyo. Hindi man po sa kapasidad namin dito sa probinsya, pero meron naman po tayo matatap na mga uh, kasamahan din natin sa iba't ibang R D Is o Research and Development Institutes ng D O S T para po matugunan yung inyong pangangailangan. Patuloy din kaming uh, nananawagan po na ang tulong technical po ng D O S T ay uh, madali lamang naman pong uh, makuha, ano? At uh, ito ay uh, magkuhan lang po tayo, magtulungan uh, tayo, mag-coordinate tayo at uh, para po masolve anuman yung uh, pressing industry needs na nagpapahirap sa inyo. So pwede po nating tulungan yan sa pamamagitan ng ating experts or pag-aralan po natin, gawin nating uh, uh, research and development para po agad-agad matugunan yung mga problema ninyo sa inyo-inyong mga sektor o industriya.
Sa tulong ng iPond, hindi lang mas napapadali ang trabaho sa palaisdaan, mas pinapalakas din nito ang kabuuang produksyon ng aquaculture na mahalagang bahagi ng ekonomiya at supply ng pagkain sa bansa. Sa mas maayos na operasyon, tumataas ang produksyon at mas lumalakas ang kita ng mga komunidad na umaasa sa aquaculture.
Kung sino man po ang interesado na mga farm owners, mga may-ari ng uh, fish pond, kagaya po dito sa Mindoro, is uh, pumunta lang po sila sa M I R D C or makipag-coordinate sa mga uh, D O S T offices sa mga provinces and sa regions para po matulungan natin sila na solusyonan gamit ang siyensya, teknolohiya at inobasyon, kagaya po ng iPond, at gawa natin ng solusyon yung mga problema nila.
Sa tulong ng teknolohiyang gaya ng iPond, mas nagiging produktibo at matatag ang operasyon ng ating mga shrimp farmer. Mula sa mano-manong pagmamonitor ngayon ay real-time na nilang nakikita ang kondisyon ng kanilang palaisdaan. Dahilan para mas mapababa ang gastos, magkaroon ng mas maraming ani at mapataas ang kita. Ito ang layunin natin sa D O S T, ang maghatid ng mga makabagong solusyon na makatutulong sa ating mga kababayan. Mula sa mga inobasyong tutugon sa ating pangangailangan sa nagbabagong panahon. Mananatiling aktibo at totoo ang D O S T sa misyon nitong gamitin ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagpapabuti at pagpapaunlad ng ating mga sarili at ng ating bansa. Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kami muli sa susunod na episode upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.